Hi everyone! Welcome to my YouTube channel. For today's video ay magluluto tayo ng pork dinuguan. Start tayo after this intro. Ito pala guys ang ating mga ingredients na gagamitin. Una nating gagawin ay pakuluan ang kamoteng kahoy. Pagpapakulo ng kamoteng kahoy, hindi dapat yung napakalambot. Dapat medyo matigas pa rin ang ating kamoteng kahoy. Kasi kung sobrang lambot yan, madudurog lang yan sa ating dinuguan. Pagkatapos nating palamigin ang ating kamoteng kahoy, ayan, pwede na natin itong i-slice or i-chop into cubes.
Kung sino
Ayan, ang susunod nating gagawin ay i-marinate ang ating sliced pork. Kailangan guys na malinis na ang ating pork bago natin lagyan ng mga ingredients.
Teka, teka. Sorry, nahilo lang ako. Ito ang huling bilin ng testamento ng Hmm?
Ayan, lagyan na natin ito ng dinurog na paminta at lagyan na din natin ng pampalasa.
Lahat ng empleyado ng Tamol Mall ay makakatanggap ng thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twentieth month pay. Ang limang ektaryang lupain sa Tarlac, anim na kotse, mga joint savings at check accounts niya sa bangko ay ibinibigay niya sa Bantay Bata at Matanda Foundation.
Ayan guys, haluin lang natin yan. Ayan, pagkatapos nating haluin, maglagay na rin tayo ng soy sauce.
At ang Tamol Mall ay ipinamamana niya sa anak niyang si...
Is it me?
At haluin na din natin ito.
Iwan ko sa bahay yung last page. Pero babalikan ko kayo. Babalikan ko kayo.
No, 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 no. Let's go there now. Where do you live?
Zamboanga.
Bakit ba bagal-bagal mo kumilos?
Ayan, pagkatapos nating haluin, takpan natin ito at iset aside ng thirty minutes.
Ako dito. Sige na, sige na, hanapin mo na.
Ayan, after thirty minutes, pwede na tayo magisa ng bawang at sibuyas. Ayan, naglagay na tayo ng mantika. Painitin lang natin ito at ilagay na natin ang hiniwang bawang.
Maglagay na din tayo ng hiniwang sibuyas. Ayan, lutuin lang natin ang bawang at sibuyas. At kapag luto na ang sibuyas at bawang, ilagay na natin ang marinated pork. Ito yung binabad natin sa toyo kanina. Ayan, gisahin lang natin yan. Sa mga nakaabot na po sa part na to at hindi pa rin kayo nakasubscribe, please do subscribe na po para madagdagan naman ang ating mga subscribers. And paki-like na rin po pala itong video. Thank you and God bless. Takpan at lutuin natin ito ng walong minuto. Kailangan ang ating apoy ay nasa katamtaman lamang para hindi masunog ang ating niluluto. At pagkatapos ng walong minuto, alisin natin ang takip at haluin natin. Pagkatapos nating haluin, ilagay na din natin ang gata. Tuloy-tuloy lang ang paghalo natin dito para hindi mamuo or luminaw ang ating gata.
Ayan, kapag okay na ang ating gata, ilagay na natin ang ating hiniwang kamoteng kahoy. Ayan, nailagay na natin lahat ng kamoteng kahoy. Haluin na natin ito. Maglagay na din tayo ng siling haba. Ilagay na din natin ang dugo ng baboy. Pagkatapos nating ilagay lahat ng dugo ng baboy, haluin natin ito. Ayan, tuloy-tuloy lang sa paghalo. Tuloy-tuloy lang sa paghalo hanggang sa medyo lumapot na ang ating gata. Maglagay na din tayo ng bay leaves or dahon ng laurel.
Maglagay na din tayo ng kalamansi juice. Ayan, haluin lang natin. Maglagay na din tayo ng kalahating pork cube. Maglagay na din tayo ng pineapple tidbits. Ito yung nabibili sa supermarket na maliit na pack ng pineapple tidbits. one hundred fifteen grams siya. Ayan, haluin lang natin. Ayan, tikman na natin ang niluluto natin na dinuguan. Tara guys, kain na tayo. Hanggang dito na lamang po ang ating video for today. Thank you for watching guys. Don't forget to like, share, and subscribe. And pakiclick na rin po ang notification bell for more updates. Thank you and God bless. Hanggang sa susunod nating upload na video. Bye!